Ganito pag nasa highway tayo, ma'am.
Hmm.
Nakikita mo ito naglalakad, naramdaman mo siya naglalakad yan. Ito rin, nakita mo.
Hmm.
Ganun ang mata natin. Pag nasa kalsada tayo na ganito, maraming sakyan, yung mga nandito sa gilid, yung mga ganyan, dapat ramdam mo yan.
Hmm.
Pero once mo lang dapat tinignan.
Hmm.
Ganito, yun, may tricycle. Ito, nakita mo kagad to. Ito, nakita mo kagad siya. Tapos yan. Yung galaw na yan, titignan mo kung pupunta dito sa unahan mo, doon sa dadaanan mo.
Hmm.
Pag hindi naman, diretso ka lang.
Dire-diretso lang?
Kaya dapat mga lahat ng gumagalaw dyan sa gilid na yan, dito sa unahan mo, dapat ramdam mo.
Hmm.
Kaya dito may nakapark, dapat nakita mo kagad siya kagad. Tapos yung ito, bridge work ahead, nabasa mo kagad siya, nakita mo, ramdam mo agad.
Hmm. Hmm.
Tapos dito nakita mo, parang blind spot.
Hmm.
Naramdaman mo kagad. Dapat, malayo pa kasi, dapat ay inaaral mo na kagad yung sitwasyon.
Alam. Hmm.
No? Nabasa mo na kagad. Ganun ang isang driver dapat.
Hmm.
Yung sitwasyon, nababasa niya kagad in advance.
Hmm.
No, hindi yung kailan nandiyan na, saka pa lang siya mamemreno, saka pa lang iilag.
Kaya dapat malayo pa kita <unintelligible>
Oo, kaya ganito nakahubad, kita mo. <laughs> Dapat ano, ito naglalakad, may dalang sapatos, nakita mo, ito, nakita mo siya.
<chuckles> Hmm.
Itong tricycle, kita mo, naramdaman mo, tigi-tigi isang segundo yan, tinitingnan, nasusulyapan mo yan, nararamdaman mo yung mga galaw nila.
Hmm.
Na kung baka pumunta dito sa unahan mo. Okay? So yan ang anahan.
Opo.
Huwag lang yung dito lang nakapokus na masyado. Kailangan yung mga gumagalaw, lalo pag mga maraming sasakyan. Na?
Hindi talaga mabilis ang paa.
Mata, yung tapos yung kilos. Ang isang driver dapat maliks yung isip, mabilis yung reaction ng ano niya.
Hmm.
Yan, magaling magbasa yung sitwasyon. Ganun ang isang magaling na driver. Kaya dito, ayan, may nakamotor na yan. Oh. Gas ka pa. Binasa mo na agad ang galaw niya dapat. Ayan, nabasa kasing galaw mo rin, nabasa niya na malayo ka pa, kaya nagdumiretso siya.
Hmm.
Pero dapat nabasa, kaya nakamotor na yan, oh. Babasahin niya ang galaw niya, oh, mabagal ka, dumiretso siya. Ganun yan, mama. So, ganun din gagawin mo. Babasahin mo rin yung galaw niya. Yan, oh, diretso. Yan, pedestrian lane. Nabasa mo kagad. Pag pedestrian lane, possible. Daanan ng mga tao yan.
<unintelligible>
So, tingnan mo kagad kaliwat kanan kung may tao. Ano? Kung may liliban. Okay. Diretso. Yan, focus ka lang sa lane. Oh, ito nakita mo? Itong Innova, nabasa mo?
Hmm.
Ayun. So, yan, patalasin mo yun. <laughs> Hindi mo napansin yan, ano? Ayan, may dalang bag na dalawa. May dalang bag. Nakita mo, naramdaman mo siya.
Alin po?
Ah, ito, yun.
Ayun, ay malayo naman eh.
Yun. O, kahit malayo siya, dapat alam mo yun.
Alam mo na nandun siya.
Ganun, ganun ang isang driver. Hindi lang yun, dito talaga. Ito naglalakad, kita mo?
Hmm.
Nakita mo? Nakita mo kaagad isang beses siya. Ito nakabike, kita mo?
Hmm.
Ganun yan, ha? Ganun ang isang driver. Okay, yung nasa unahan mo, binasa mo na agad ang galaw.
Hmm.
Ayan, intersection kasi yan, di ba? O, medyo, ano, yun. O, kaliwat kanan ng mata mo dyan. Baka biglang mag-cross sila. Ayan, o, diretso lang, pakiramdaman mo. Go, gapang.
Yun, naka-hazard siya, naka-signal siya. Ito nakabike. Sige, diretso na, gapang lang. Second gear ka, second gear.
Second gear pa rin.
Second gear mo. Up, naka-neutral yan. Nilagay mo sa neutral. Okay, go. Ayan. Ito, galaw mo. Itong galaw nitong truck. Ganun mo. Papasok niya sa lane mo. Tanggal ang gas. Good. Itong nakamotor. Yung bus. Tapos may Mirage na papasok dito sa area mo. Ayan, oh.
Nasaan yun?
Ayan, oh, ayan, oh. Nasa na, no? Ayan, oh. Oh, nakita mo? Dapat yun, nabasa mo, malayo pa.
Go, go.
<laughs> Gas ka, gas ka. O, ayan, oh. Tama, pumasok na siya. Yun ang sinasabi ko na hindi dapat nakapokus yan dito. Dapat yung mata mo nandun. Lahat ng gumagalaw. No? Lahat ng mga, kahit hindi nga gumagalaw.
Para alam mo na kung anong gagawin niya.
Oo. Ayan, oh. Nakita may naghuhugas ng ano, sasakyan.
Apo. Apo.
Oh, isang beses mo lang tiningnan yon. Tapos ito, may nagkakamot sa itlog. <laughs> Eh, hindi pala sa braso lang pala.
<laughs>
<laughs> Ambulance, ano? Ha? Oh, ito, nag-counterflow na motor.
Opo.
Naramdaman mo kagad siya.
Pero malayo.
Okay?
So, wala kang gagawin.
Oh, di ba? Natalas na ba ka?
Kaya pa.
Kaya pa rin, mama. Siya sabi ko sa'yo.
Saan na tayo, Sir Dolores?
Diretso ka lang muna. Diretso ka lang muna.
Diretso lang.
Diretso lang. Hindi nakamotor. Ramdam mo? Good. Gas ka pa. Nakita mo may naka-signal papuntang kanan.
Ah, yung motor.
Kaya mo mga motor, kaya mo.
Ah.
Ayan, no? Oh, diretso lang. Go. Malayo pa naman ikaw. Sige, diretso lang. Focus lang sa lane. Sige, gas. Oh, ito naka-blue. Sige, gas ka pa, gas ka pa. Go, gas. Okay, yun. Hindi mo na magagamit yung mga passing light. Sinasabi ko sa iyo.
Passing light. Ay, yung ganyan, ganyan.
Ganun mo.
Ah.
Oh, try mo nga passing light.
Passing light, eh, ganyan. Ganyan.
Yes! Ano, ha? Bago pa lang gumalaw at papunta sa lane mo,
Mm.
ilawan mo na kagad. Okay? Na pag mali, oo.
Bago pa lang po.
Pag mali na kaagad, kagaya ng motor, biglang lumiban. Malayo ka naman, kaya lumiban siya. Yan. Yung kasalubong mo, baka biglang pumunta sa ano mo, sa lane mo, sinalubong ka, ilawan mo.
Okay. Mm.
Na. Ayan, oh, dami nagka-counterflow nga dito. Ayan, oh, nakamotor, naka-counterflow. Oh, kita mo dapat ramdam mo yon. Yan. Ito tong nakamotor na itong sinusundan mo. Oh, apak ng brake. Oh, lubog mo ng clutch mo. Apak ng brake na ano. Oh, first gear agad pag nakita mo bagsak yung takbo mo. Ayan. Okay, go. Oh, diretso. Yan ang sinasabi ko sa'yo, ma'am. No?